Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nag-iwan siya ng mga gawain na kapag ginawa natin ang mga gawain na ito ay tinitiyak sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makakapasok tayo sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Marahil ang bawat isa sa atin, mga kapatid, ang inaasam natin ay makapasok tayo sa paraiso at hindi lang tayo, kundi lahat ng mga mahal natin sa buhay, yun ang inaasahan natin, yun ang pinagdudua natin kay Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, kaya tayo naging mabuting tao, nagpapakabuti sa ating kapwa, nagpapakabuti kay Allah subhanahu wa ta'ala upang tayo ay makapasok sa paraiso kasama ng ating mga mahal sa buhay. Kaya ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, nag-iwan siya sa atin ng tatlong gawain. Tatlong gawain ng isang tao na kapag ginawa ng tao itong tatlong bagay na ito ay ginaranti sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay makakapasok sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unang gawain, ang sabi ni Propeta Muhammad, "O kayong mga tao, afshus salam, magtaguyod kayo ng kapayapaan." Dalawa ang kahulugan nito, mga kapatid. Unang-una, nararapat sa isang mananampalataya na magtaguyod siya ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagbabatian natin sa pananampalatayang Islam. Kasi once na binati mo yung kapatid mo sa pananampalatayang Islam, sa pamamaraan ng Islam, ibig sabihin, nagtataguyod ka ng kapayapaan. Yun ang kahulugan ng pagbatian natin eh. Di ba pag nakasalubong natin yung brother natin, "Assalamu alaikum," "Wa alaikum assalam." Kautusan sa pananampalatayang Islam na itataguyod ng isang Muslim ang gawain na yun na kung saan kapag binati mo siya ng "Assalamu alaikum," ang pinakamalalim na kahulugan ng "Assalamu alaikum" ay hindi mo kayang saktan, pinsalain yung tao na yun na binabati mo. Kasi kapayapaan eh. Nagtataguyod ka ng kapayapaan. Pangalawang kahulugan, yung tao na magtataguyod siya ng kapayapaan sa kanyang kapwa. Bukod sa pagbabatian natin sa pananampalatayang Islam, kautusan sa atin, tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tayo ay magtataguyod ng kapayapaan sa ating kapwa. Ganun ang gawain ng isang Muslim. Kaya ang pananampalatayang Islam, sa pangalan pala ng relihiyon natin, ang ibig sabihin, kapayapaan. Salam. Islam from the Arabic word salam, which means peace. Kaya, doon pa lang sa kahulugan ng relihiyon natin, kapag ikaw ay nag-angkin na isa kang Muslim, sa unang part pa lang, dapat na maunawaan mo na ang relihiyon mo ay nagtataguyod ng kapayapaan. At hindi ka nagtataguyod ng karahasan sa mga tao. Hindi ka nagtataguyod ng kasamaan, kundi ang ina-advocate mo sa kanila kung paano magkaroon ng kapayapaan. Yun ang pananampalatayang Islam. At yun ang mga taong nagngangalang Muslim. So doon sa part na yun, mga kapatid, makikita natin doon kung totoo kang Muslim, kaya mo ba magtaguyod ng kapayapaan? Or nagdi-disunite ka ng mga tao?
Or, ang malala pa doon, ikaw ang nakakasira sa image ng mga Muslim. Dahil sa radical na paniniwala, extremist na paniniwala, nasisira mo ang katuruan ng Islam. Pero ang isang Muslim, ikaw ang source ng kapayapaan. Yun ang totoong Muslim. Ikaw ang source ng kapayapaan. Regardless sa religion, kahit anong reliyon, magtataguyod ka ng kapayapaan. Kaya sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapag itataguyod ng isang tao ang kapayapaan ay makakapasok ang isang tao sa paraiso. Pangalawang gawain, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa at'imut ta'am," at kayo ay magpakain sa mga tao. Literal na kahulugan, kayo ay magpakain ng nakakain ng tao. Magbigay kayo ng pagkain, lalong-lalo na sa mga tao na sobra-sobrang kanilang biyaya. Dapat sa kanila na ibahagi nila sa mga kapuspalad. Ibahagi nila sa mga tao na nahihirapan. Ganito kaganda ang pananampalataya ng Islam. Kasi iniiwasan na tayo ay maging makasarili. Wala sa pananampalataya ng Islam yun. Kapag sobra-sobra ang iyong kayamanan, ay magbibigay ka ng charity sa mga nangangailangan. Ganun ang katuruan ng pananampalatayang Islam para ibalanse sa pananampalatayang Islam na magkakaroon ng equal na treatment sa mga mayaman at sa mga mahihirap. Isa yan sa kahigitan ng pananampalatayang Islam. Pangatlo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa sallu bil layli wan nasu niyam." Pangatlong gawain, last na ito, pangatlong gawain na kapag ginawa ng isang tao ay makakapasok siya sa paraiso, kayo ay mag-alay ng pagdarasal sa gabi habang ang mga tao ay natutulog. Anong ibig sabihin? Dito ini-emphasize ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kahigitan ng tinatawag natin na qiyamul layl. Anumang pagdarasal sa gabi, witr, tarawih, tahajjud, ay isang mabuting gawain ng isang tao. Ini-emphasize niya na yung mga tao na yun ay nasa mabuting gawain sila. Isa sa dahilan kung bakit sila makapasok sa paraiso, dahil sa kanilang pagsusumikap na sila ay nag-alay ng pagdarasal sa gabi. Magsala kayo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa gabi habang ang mga tao ay natutulog. Anong ibig sabihin? Kasi tinuturuan tayo eh, kung paano tayo maging solemn, kung paano tayo maging sincere sa ating pagsasala. Try mo magsala na walang nakakakita sa'yo. At alam mo na si Allah subhanahu wa ta'ala ang kaharap mo. Try mo magsala na habang nagsasala ka, nandyan yung mga tao na nakatingin sa'yo. Ano ang resulta niya? Yung isa, maaring pasukan ng pakitang tao, di ba? Tapos yung isa, ikhlas, sincere.
Nagsasala siya, ikhlas minsan, lumuluha pa, umiiyak pa habang nagsasala kasi nga walang nakakakita sa kanya. At alam niya, the moment na yan, si Allah Subhanahu wa Ta'ala lang ang kanyang kausap. Hindi lang sa pagsasala, kundi sa lahat ng mabuting gawain, mas mainam sa isang tao na gumawa ka ng isang kabutihan, lalong-lalo na kung pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang tanging nakakakita sa iyo, si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kasi doon mo mararamdaman kung gaano ka-ikhlas ang iyong pananampalataya. Kabaliktaran naman, kung nasasanay ka sa paggawa ng kabutihan, pagsamba kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, habang ang mga tao ay nakatingin sa iyo, hindi mo namamalayan, habang patagal ng patagal ay pumapasok na ang tinatawag na ar-riya, ang pakitang tao. Kaya ang ibig sabihin ng pagiging mabuti ng isang tao o tinatawag na al-ihsan, ang sabi ni Propeta Muhammad, al-ihsan huwa an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Yan ang inutos sa atin kung paano natin sambahin si Allah, paano tayo gumawa ng kabutihan. Gawin mo, sambahin mo si Allah, sambahin mo si Allah na ang isipin mo ay para mo na rin siyang nakikita. Kahit na hindi ka niya nakikita, pero siya nakikita ka niya. Yun ang dapat na agimat ng puso natin kapag tayo ay nagdarasal. Pag nagdarasal tayo, always natin isipin na habang nagsasala ako, nakatingin ako kay Allah, nakikita niya ako. Kahit na hindi mo man siya nakikita, pero pasok sa isip mo, sa puso mo, nakikita ko ngayon ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, para maging sincere ang pagsamba mo sa Kanya. Maiwasan yung mga bagay na pakitang tao. Ganun ang tinuro sa atin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapag ginawa niyo, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang tatlong bagay na yan, tadkhulul jannata bisalamin. You will enter paradise peacefully. Makakapasok kayo sa paraiso ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na mapayapa ang inyong pagpasok.